Bagong vlog tayo ulit mga kabantay. Meron tayong makina dito na ginagamit natin sa bangka, sa pamamalakaya dito sa pagpalaot. Yan. Ang gagawin natin dito ay kakalasin natin ang cylinder head at ang sira nito ay gasket. Itong pinakang gasket niya, itong takok tanso na ito, gasket na pang sa cylinder head. At saka itong rubber gasket. Dalawang gasket mga kabantay ang ating papalitan dito. Ang diferensya nito ay natagas na ang langis ng cylinder head. Yan ating babaklasin at papalitan ng gasket. Yan. Doon sa lahat ng mga may ganitong makina, sa lahat ng mga maglalaot na makina ay ganito. Yan mga kabantay, panoorin nyo ang video ito para kung masira man ang inyong makina, masira ang gasket, mayroon kayong konting idea sa pagpapalit ng gasket. Hindi na kayo kukuha ng mekaniko para magpalit ng gasket. Yan. Tingnan nyo mga kabantay ang pagbabaklas natin para magkaroon kayo ng kaunting kaalaman at idea sa pagkakalas ng cylinder head. Yan, ito mga kabantay ang ating gagamitin na pangkalas para mapalitan natin ang gasket ng makinang diesel engine na ito. Umpisahan natin dito sa pagkakalas ng fuel line. Ito muna ang ating unahin kalasin. Konektado ito mga kabantay sa pagkakalas ng cylinder head. Kailangan unang-una natin tatanggalin na ito. Ito ay may brace para kontra sa para hindi agad napuputol itong ating fuel line. Yan mga kabantay, may pinakang brace na stainless na shafting. Yan. Kung bibili kayo, wala pa ito. Sa JT, kinabit lang namin para maging matibay ang fuel line. Ito ang unang-unang napuputol sa paggamit. Kakaroon ng tagas itong fuel line. Kaya lalagyan natin namin ng brace. Sunod naman na itong tangki.
Sunod ulit ay ito naman, itong cover dito sa ibabaw. Yan. Sunod namang tatanggalin natin ay itong malalaking nut na pinakang tornilyo na pinakang nakaipit na dito sa cylinder head, dito sa stud bolt. Itong mga nut na ito, apat na ito. Ito ang nagsisilbing mahapit para hindi sumingaw ang cylinder head. Ang makina ito mga kabantay, 20 HP na Yamaha. Kaya mga kabantay, pag inangat natin, unang-una tatanggalin ito. Meron itong cap dito sa bawat barbula. Baka ito'y mawala o malaglag. Huwag niyo itong kalilimutan mga kabantay, itong cap na panlagay dito sa pinakang barbula. Ito ang tinatapatan itong rocker arm. Dito ina-adjust ito. Kailangan matanggal agad natin baka mawala.
Ito mga kabantay ang rubber gasket ng cylinder head. Ito itong kulay black na ito. Yan ang ating papalitan. Itong makina ito mga kabantay, isang taon na na ginagamit. Kaya kumbaga kuha na ang gasket. Medyo sunog na. Gastado na. Kailangan ng palitan. Ito ang pamalit natin, oh. Itong dalawang ito. Yan. Ito ang ating alsin para palitan. Ito ang pamalit. Tanggalin natin itong lumang gasket na to. Yan. Yan, itong ating papalitan. Basta ko ay gastado na. Mababa ng tayo. Flat na dito. Kailangan mapalitan ito. Titingnan mga kabantay, makitid na. Mas malapad talaga itong bago. Yan, itong lalagay natin bago. Linisan muna natin ito bago natin buuhin ulit.
Iyan kay kasan kay iyan.
RJ.
Ah, RJ. Marami kang
Oh.
Over.
Yan, tabunan natin ito mga kapatid para hindi madumihan yung loob ng block. Huwag tayo maglilinis dito sa ang carbon. Natin linisan mga kapatid na maayos ito at para malakas uling bumatak. Malinis itong matanggal natin itong mga carbon dito sa ibabaw ng piston. Yan. Okay na yan. Ito namang cylinder head ang ating linisan. Kailangan matanggalan din ito ng carbon. Dami ng dumi. Isang taon na itong ginagamit. Kaya ito yung dumi na.
Kailangan malinis natin itong kanal na ito. Dito nakalagay ang rubber gasket na nagsisilbing pumipigil ng langis para wag dumaan dito sa pagitan ng block at cylinder head. Yan. Ating umpisa na uling buuhin itong makina ng ating pinalitan ng gasket, cylinder head gasket. Yan. Itong dito nilalagay itong rubber gasket na ito. Kailangan parehas na parehas ang kapit itong apat na nut na ito. Nut ng stud bolt.
Saka ito, huwag itong kalilimutan itong cup na panlagay sa barbula. Kailangan nakatap mga kabantay ang piston bago tayo mag-adjust nitong rocker arm. Siguraduhin natin na nakatap ang piston. Paano natin malalaman kung nakatap ang piston? Dito sa compression. Yan. Dito, yan. Dito natin malalaman yung nakatap ang piston. Yan. Pag yung ganyan, kailangan pareleasein natin ang isang release din sa isang compression. Yan, ayan, nandiyan na nakatap ang piston na yan. Nandito tayo mag-a-adjust ng barbula. Dito sa pag naparelease natin ng isang release yung compression niya, tatap na ang piston yan. Gamitan natin ng feeler gauge para nakakasigurado tayo na <clears throat> eksakto yung adjust ng ating barbula. Pero 28 mm ating gamitin. Yan. Ito mga kabantay, ang importante sa pagkakalas ng ganitong cylinder head at nabago ang adjust ng dating adjust nito, kailangan i-adjust natin ng panibago. Yan. Yan, ito lang mga kabantay, ang pag-adjust, ang tamang pag-adjust ng barbula.
Tapos hapitan natin ng eksaktong hapit lang, baka mapirsahan at maputol naman yung adjustment ng rocker arm. Tingnan natin kung gumagalaw ang valve. Talas oh. Ayan, okay na. Okay na ang adjust niyan. Lagyan na natin ng cover dito sa ibabaw.
Tapos, balik na natin yung fuel line. Itong fuel line. Ito mga kabantay, aking pinaliliwanag na brace. Kaya ito ilalagay namin ng brace, malimit din ang puputol itong fuel line. Pagka walang brace, mailig. Masyadong may vibrate, malakas ang vibrate ng bigay ng krudo, kaya mailig. Yan, matibay mga kabantay ang piston ng tayo ng fuel line. Yan, ito isang sekreto din to para maging matibay ang ating fuel line. Ito ang malimit na nagiging trouble ng diesel na single piston. Itong fuel line ito. Lahat ng aming makina may ganito. Ang mga ginagamit namin dito sa pamamalakaya, dito sa pagpalaot sa dagat. Yan, lahat may brace. Yan. Tapos natin lagay ang fuel line mga kabantay. Ito hindi muna natin ipipirme itong ibabaw. Pabubugahin muna natin ang krudo bago natin ipirmis ito. Kailangan magkaroon muna ng laman ng fuel line para hindi tayo mahirap andarin. Mahirapan tayo paandarin pagka may hangin ito. Kailangan ito mapuno muna ng diesel itong fuel line. Kaya hindi natin muna ilalagay itong ibabaw na dito sa injector. Hindi muna natin ilalagay ito. Yan. Tangki naman. Dito naman tayo sa tangki.
Yan, okay na. Buo na uli natin itong cylinder head na binaklas natin ang cylinder head para palitan ng gasket. Paandarin na lang natin para matingnan natin kung may natagas pang langis dito sa ano, pagitan ng block at cylinder head. Pero wala na akong matitatagas yan bago ng cylinder head na nakalagay, ang cylinder head gasket. Paandarin na natin itong makina.
Bantay hindi abitawan.
Pero hindi agad natin
Huwag mo bitawan para mag-release yung krudo. Huwag mo bitawan.
bibira ng kuwan ito.
Hanggang di na release. Huwag mo bitawan nga na eh.
Atin munang
Hawakan ko. Ah, takot
pas bugahin ng krudo dito sa linya, sa fuel line.
Takot, takot. <laughs>
Ay, isa, tog, taas din ang silinyador para bumigay ang krudo. Yan, yan, yan. Sige, taas. Ah, huwag dahan, taas mo lang. Sige, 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 RJ.
Hindi. Mamaya, mamaya, napasak yan.
Sige, mga apat na bira lang yan, ano na yan. So, meron na. Ano, okay na, yan, nabigay na ng krudo dito sa dulo ng fuel line sa pa. Para makasigurado tayong isang bira lang yan pag ating binira, isang bira lang yan. Okay, o kaya may krudo na.
Ayun, ganito na ito. Hindi, nandar naman ang kanya. Okay. Nandar yung... Eh.
Pining lang yan.